Nagkagulo nga pala sila sa aking bagong setup sa bike ko. After that nga ay nag-skid kami sabay-sabay.
Skid!
Isang magandang umaga po pala sa inyo. Ako nga po pala si Don David. Kinuha ko na nga pala ang aking bike dahil po ay meron tayong set up sa aking bike. Kung nakikita nyo nga pala ay wala pa tayong disc wheel ngayon. Mga Don David, wala tayong DIY disc wheel kaya naman gagawa tayo. Tapos mga ka-Don David, fender mga ka-Don David dito. Fender. Kaya magandang unahin mga ka-Don David. Fender kaya o disc wheel? Fender na mga ka-Don David. Lagi kasi ako nagpapalit ng damit. Gawa nung pag nagbabike ako sa mga putik-putik o tubig-tubig, maano sa likod ng damit ko. Mga Don David, kaya ko na magnawan sa truck stand. Isa pa nga mga Don David, try ulit natin. Bakit? Medyo kaya ko na mga Don David. Habang nagpa-practice nga pala ako dito ay si Tampo ay biglang dumaan. Akala naman ni Tampo ay truck stand yung ginagawa niya. Ito nga ay merong nangyari kay Tampo pero hindi lang sinama sa video. Kaya naman tamang tawa lang si Tampo. So ay mga Don David, di pa natin kaya, kaya naman bumili na tayo. Kaya naman bumiyahe na kami ni Papa Tampi patungo sa pagawaan ng bike. Dito nga habang papunta kami ni Papa Tampi ay nagkakagulo na kagad yung mga followers. Eh paano ba naman si Papa Tampi ay merong dalang gagamba. Kaya naman tamang benta siya kahit sa kalsada. Nakita nga pala namin si Kuya Franz na nagbebenta ng mga fishball. Bago nga pala kami umalis ay meron nakakilala sa amin. Kaya naman shoutout sa kanila. Nandito na nga pala kami sa pagawaan upang bumili ng fender. Buti na lamang mga Kadon David ay meron sila. Sobrang saya ko nga pala ngayon dahil hindi na mababasa ang aking mga damit. Dito nga habang sinusukat ay medyo makapal yung mga bakal. Siyempre manggagawa sila kaya naman alam na alam nila ang kanilang gagawin. Habang ginagawa nga pala si Lexi ay maraming nanonood sa amin. Dito nga habang inaayos ay bigla akong tinanong ng manggagawa. Ang sinabi niya ay kung nakakaupo daw ako dito ay sagot ko ay hindi. Kaya okay lang naman taasan. Kaya pala tinaasan dahil hindi kasya yung fender. Nagulat nga pala ako dito dahil ganito pala sila magtabas ng fender. Akala ko kasi yung tatabasan ay yung seat post. After that nga ay kumasya na kaya naman salamat kay kuya. Tapos ay nilagyan na nga pala din ng takip. Meron nga pala ulit nakakilala sa amin at niyayaya kami sa Cubs. Ang sinabi ko naman ay oo, kaya naman tatapusin ko lang to. After that nga ay tinesting ko na sa tubig tapos tinignan ko kung nababasa ang aking likod. Approve nga pala mga Kadon David dahil hindi nababasa ang aking likod. Dito nga pala ay merong umangkas kay Papa dahil wala siyang bike. Yung isang nga palang kasama niya ay naputulan ng kadena. Yung isa naman ay sumabit yung kanyang damit. Grabe mga Kadon David, ang dami nakakakilala sa amin. Kaya naman sobrang saya ko dahil marami akong kalaro. Habang patagal lang nga ang patagal ay dumadami kami. Kaya naman naisipan namin na sabay-sabay mag-ski. Marami nga sa akin nagsasabi na gumaganda daw si Lexi. Dito nga ay pagkatapos ng kwentuhan ay sabay-sabay na lang kami nag-skid.
Di kaya, mabigat.
Kid! Ah, ano, ano, ano?
Oh.
Nasaan?
Labas
Ano? Pudpud agad.
Tara, tara pa sa playground.
Oy.
Lalaro kami. Tara.
Tara.
Tara, sa playground.
Tara, competition.
Budbud.